Nadiskubre ng ah, Department of Trade and Industry sa kanila inspeksyon sa ilang tindahan sa Marikina na tumaas ang presyo ng gatas, kape at sardinas sa kabila ng pinatutupad na price freeze. Narito report ni Julio Segovia.
May price freeze sa Marikina kasunod ng deklarasyon ng state of calamity. Ibig sabihin, nakapako ang presyo ng mga pangunahing bilihin. Pero apat sa walong supermarkets at grocery stores na inikutan ng D T I ang nasitang nagbebenta ng higit sa takdang suggested retail price o S R P. Mula limampung sentimo hanggang halos dalawang piso ang patong sa ilang brand ng kape, gatas at sardinas. Agad pinapalitan ng D T I ang mga sobra sa S R P price tag.
As we did in the past, we will have to go back and see kung talaga na-comply na sila. No?
Kung paulit-ulit na lalabag sa price freeze, multang hanggang dalawang milyong piso ang pwedeng harapin. Epektibo rin ang price freeze sa Cainta Rizal, Ilocos Norte, Ilocos Sur, Cebu, North Cotabato, Calasiao, Pangasinan, La Paz, Tarlac at sa higit limampung barangay sa Albay na apektado naman ng pag-aalboroto ng Bulkang Mayon. Nananatili namang mahal ang manok at baboy. Sa mga inikutang tindahan ng D T I, hanggang one hundred fifty pesos pa ang kilo ng manok. Pumapalo naman sa two hundred twenty pesos ang kilo ng pork liempo.
Talagang pangangailangan eh. <laughs> So, kailangan bilhin. Wala, maski tumaas na nga eh.
Dapat nga mataas ang bilihin, pati sana ano, sahod, tataas din eh.
Pero may good news ang D T I. Walang price hike sa tinapay hanggang matapos ang taon. Dapat pangaraw bumaba ang presyo nito dahil patuloy na nagmumura ang trigo sa world market. Katunayan, ang sako ng harina natapyasan na ng tatlumpung piso. Katumbas daw ito ng limampung sentimong bawas presyo sa tinapay.
Kung baka pwede po nilang ibaba ang ano, Pinoy Tasty at Pinoy Pandesal. At uh, ginagamit po natin ating uh, <laughs> magandang pamamaraan ng sagot na yun, eh, baka pe pwede. Sabi ko nga, anong pamasko nila sa mga consumer.
Hindi pa makapangako ng bawas presyo ang ilang panadero dahil hindi pa raw nila ramdam ang laki ng ibinaba ng trigo sa bentahan ng harina sa lokal na merkado. Ang tiyak lang sa ngayon.
Kumakain ng mga pandesal, Sun Tasty, pang Pasko, Christmas. Uh, hopefully we have a regular price, hindi kami increase.
Julio Segovia, G M A News.